Magandang araw po mga ka-coin collector. I-share ko po sa inyo ang ating nabiling apat na uri ng commemorative coin na nabili natin kahapon sa ating subscriber. Ayan po mga ka-coin collector. Tingnan nyo po ang ating nabiling four pieces commemorative coin. Ayan po, makikita nyo po si Apolinario Mabini. Ayan. Yan po ay nabili natin sa halagang one thousand five hundred. Ayan po si Antonio Luna, General Antonio Luna. At ayan naman po ang isa. Ito po. Si Andres Bonifacio, mga ka-coin collector. Ito ang isa naman po ay si General Miguel Malvar. Ayan po. Kung meron po kayong mga gantong klaseng barya na commemorative coin na kompleto po, bibilhin po natin sa inyo ng one thousand five hundred. Depende pa rin po yan sa kondisyon na inyong hawak na barya. Kapag po yan ay brilliant and